Hi guys, gusto ko mag-training pero hindi ako komportable nang wala akong heart rate na nakikita sa aking uh, console. So, nawala kasi yung aking heart rate monitor na chest strap after natin hindi maglaro for couple of months. So ngayon, iniisip ko baka pwedeng gamitin yung smartwatch ko kasi meron naman siya dibang heart rate sensor o built-in na heart rate para makita mo. So pag nagbabike kasi ang hirap ng patingin-tingin ka sa wrist mo para makita mo lang yung heart rate mo. So maganda nandun sa cyclometer mo, sa speedometer, nakikita mo na yung heart rate mo. So inisip ko paano ako magkakaroon ng, uh, paano ko ma-, paano ko makikita yung heart rate ko sa, uh, speedometer ko. Hindi na yung panitingin-tingin. So sinubukan ko lang to guys na i-connect doon sa speedometer natin o cyclometer. And gumana naman siya. So natuwa ako kasi nag-connect siya. Alright, so uh, paano ba, ano ba ang ginawa ko? Bakit ko siya, uh, bakit siya gumana? So ang ginawa natin is binuhay muna natin si smartwatch. Nilagay ko siya doon sa cycling activity kasi magsa-cycling tayo. Alright. Then next, binuhay natin si cyclometer o si speedometer. So doon, makikita nyo, no, pagka buhay mo, is masisense niya kasi may Bluetooth naman tong ating cyclometer at may Bluetooth din naman tong si smartwatch. Masasagap nila yung isa't isa. So punta lang kayo sa settings, tapos punta kayo doon sa mga sensor ng smartwatch, ah, ng, uh, ng, uh, cyclometer nyo. Tapos, eh, search nyo lang, mag-a-appear dun si smartwatch. Enter nyo lang siya, no? So, parang accept. So, yun. Hintayin nyo ng konti. Mas best is ikabit nyo si smartwatch mismo sa balat nyo o sa kamay natin para may contact. Mas madali siya kasing makakonect pagka ganun. So, yun. Kumonect na siya. Kung makikita nyo sa screen guys, meron na siyang reading na seventy-three yan. Yan ang ating heart rate, seventy-three. So, yan yung nag, yan ding number niyan, for sure mag, nag-a-appear yan dun sa ating smart, uh, smartwatch. Siya din yung nag-show up doon na ating current na, uh, heart rate. So, ganun lang kasimple guys ang mag-connect. Okay? So, ito ay nasubukan ko sa uh, Giyod na bike computer. So, susubukan din natin doon sa isa pang bike computer ko na luma.
o cyclometer ko na luma. Yung sa I G P S naman. So, titingnan ko kung pwede rin naman siya doon. Subukan din natin guys. Okay? So, yun. Uh, nagre-reading na siya. Kung makikita nyo, ninety, ninety. So, accurate naman siya. Parehas na yung reading na pinapakita niya. Okay? So, may konting delay. Napaka-konting delay. So, hindi naman magbabaring yan. Basta nakikita natin yung ating heart rate. So, masarap na mag-training kasi pag nakikita natin yung ating heart rate. Okay, so alam naman natin yung uh, importance ng heart rate. Okay, susubukan naman natin doon sa isa kong uh, cyclometer o sa isa kong speedometer kung pwede rin while nakakonect pa ako dito sa Giyod. Okay, so isang smartwatch, dalawang cyclometer ang gagamitin natin at the same time uh, kung talagang pwedeng kumonect. Alright, sige. Kukunin ko lang yung isa guys. Cut natin para hindi masyadong mahaba ang ating video.
A few moments later.
Okay guys, yun. Binuhay natin si uh, another speedometer. Itong si I G Sport. Okay? So, wala na bang wala namang ibang settings akong ginawa. Same procedure lang. Okay, so kanina di ba nakakonect tayo kay smartwatch at saka kay Giyod. So, maintain lang yung dalawang yon. Buhayin nyo lang yung isa pang cyclometer. Punta rin kayo uli doon sa settings. Tapos puntahan nyo yung mga sensors. Di ba? Meron kayo may click dyan na sensor. Ganun pa rin, puntahan nyo si heart rate. And then, eh, parang ginawa natin kanina. I-click nyo yun at makikita nyo si uh, I D nitong smartwatch. Then yun, magpapakita na sa inyo yung uh, heart rate nyo doon sa cyclometer nyo na pangalawang unit. Okay? So, nandito nga pala, ipinapakita ko sa inyo. Kinabit na, kinabit ko na ngayon yung um, uh, smartwatch para um, kung ano yung uh, heart rate ko ngayon is uh, i-show up niya dito sa cyclometer natin. So, yan. Ito yung reading sa smartwatch. Tapos, ito rin naman yung reading natin sa cyclometers natin na Giyod at saka I G Sport. So, ibig sabihin, kahit dalawa man yan at isa lang ang ating sensor, pwede natin gamitin sabay. Hindi ko pa nasusubukan guys ang pangatlo kasi wala pa akong pangatlong cyclometer. Dalawa lang cyclometer natin. Yun. Bumili kasi ako ng bagong cyclometer kasi kita nyo yung isang cyclometer sa screen. Yang luma, yan ang una-una kong cyclometer na ginagamit sa karera. So medyo lum-, nasira na siya, na may rubber, yung rubber niya nasira na kaya tinipan natin. So Decision na bumili ng isa pa, pero gumagana pa rin siya naman parehas. So mayroon na akong backup na isa. So yun, antabay lang kayo sa video natin kasi uh, i, uh, i-rate natin tong si Geode, no, kumpara sa isa pang uh, computer natin, sa cyclometer natin at saka sa smartwatch. Titingnan natin kung accurate ba itong si Geode sa pagsusukat ng distance at saka speed. Okay? So mag-upload ako ng panibagong video. So yun guys, kung may natutunan kayo sa ating uh, features for today, uh, please huwag kalimutan ha, paki-subscribe, hit the bell button para ma-notify kayo ahead of time kasi marami tayong ilalagay na video ngayon. And paki-share na rin guys, marami kasing uh, hindi pa alam yung technique na to. Natuwa ako na discovery ko, so i-share nyo na to sa iba rin, okay? Para marami na tayong nakakaalam. Maraming salamat sa inyo at hanggang sa susunod na video. Cheers!